Po yung ano, yung side mirror ko. Konting problema lang naman yun, sir. Tingnan nyo naman po, may side mirror naman po ako.
Ano po, sir? May side mirror po kasi nakatayo po, sir. Ah, sir, okay.
Ganun po ba yun? Ano ang violation yan, sir? Walang side mirror.
Folded side mirror, side mirror po. Nakamodify po tayo. Nakatayo po medical po.
Ay.
Side mirror po.
L T O compound, pinapayagan ninyo yan. Walang side mirror. Baka empleyado niyo yan eh. Pakicheck nga kung kanino yan. Sige.
Salamat po.
Hihintayin ko, Chief, kung kanino yan. Kanino daw? Kanino daw? Okay, tama, Brother Matt. Pa-check mo nga kung rehistrado.
Binoto ko po kayo, taga Laguna ako.
Alam ko. Thank you.
Okay, thank you po, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Opo. Yan po.
Thank you po.
Thank you.
Basa po, sir.
Thank you.
Po. Thank you, sir.
Thank you. May rehistro? Pakita mo nga kay Hepe. O, kita mo? O, walang dalang rehistro? Kita mo, inimamaneho ng O J T mo, walang rehistro? So, dyan pa lang, Hepe, nag-uumpisa pa lang, may pang-aabuso na. Hmm. Yan, o. Oh. Sino nagpicture nito?
Ako.
Ikaw. Pero itong motor mo, ba't hindi mo picturean kaya?
Ano po, angkas po.
O kaya nga.
Hindi, ano na lang po.
Hindi, ang ibig ko sabihin, O J T mo ang nagpicture dito sa motor ng rider.
Kasama po nila sa service.
Oo. Na tinikita ninyo, At sinasabi nyo, improper, na pwede naman sabihin, sir, pakiayos nyo. Siya pa palang nagpicture. Tapos yung kanyang sinasakyang motorsiklo, walang side mirror. Kayo ang nagpapatupad ng batas, kaunting diferensya, huli. Pero yung inyong O J T, no side mirror, no O R C R carried. O, sa ngalan ng public service, hepe, ipacheck mo kung nakarehistro yan.
Narehistro ba?
Yung ano po, yung mga tatlong buwan po, hindi ko alam.
Oh, hindi rehistrado.
Ano po yan? Nila-stop po yan.
Oh, nasaan lisensya mo?
Oo. Kunin mo, sir.
Hindi dito po sa board van po.
Bali magkasama po silang dalawa eh.
Plus, no side mirror. twelve thousand plus five thousand, seventeen thousand.
eight hundred, two hundred fifty po.
Brother Jerry, kunin mo yung limang libo. Bigay mo dito sa rider.
Tatlong beses.
I D mo, sir. Yung, hindi, yung I D mo. Yung I D kasi.
Nabasa po yun.
Hindi, yung ano mo, any I D, valid I D. Kunin mo.
Yung mali na nakikita ko, eh dapat nating itama. Itong rider, hindi ko na pagkokontesin. Oh, brother. Sige na.
Tikitan mo, sir. Sige.
Hindi na tayo magkocontest.
Sulat mo yung plaka, sir. Tikitan mo.
Ito na po.
No side mirror. Expired registration. Brother, halika. Ikaw ang nagpicture during operation, di ba?
Apo.
Pakipicturean mo na din yung motor mo.
Babayad na po siya.
Bayaran mo na lang yung multa.
Okay po.
Epe, sana wag nang maulit yung ginawa ng tao mo.
Apo, pagsabayan ko na lang po, sir. I-remind ko.
Sige. Thank you.
Thank you.
Mm-hmm. Sana last na ito, Hepe.
Apo.
Nasaan yung ticket? Picturean ko lang yung T O P number.
Pwede okay, sir.
Sige.
Kasi, pasensya na ko nga.
Oo. Brother, picturean mo kami tatlo. Hati kayo, ha? Alam ko, mabigat para sa inyo. Pero kailangan matuto tayo. Kayo, habang bata pa, matuto na. O J T kayo, considered employee pa rin kayo. Kaya dapat, kayo yung unang sumusunod. Mm. Mm. Sige, thank you. Mm. Sensya na kayo. Ha?
Salamat po, sir.
Dapat. Picture na ako.
Thank you, sir.
Sir, congressman, magandang hapon po. Pwede po magpa-picture?
Picture ako na kayo, sir.
Sige, mas maganda.
Para maganda ang post mo.
<laughs> Okay, naka-follow sa kanila eh.
Okay po. Yes, sir. Okay po. Smile, kuya. One, two, three. Ay, teka lang. Harangan. One, two, three. Smile po. Isa pa po. Last one. Okay po.
Salamat po, sir.
Thank you. Bayad na ba?
Ah, bayad.
Okay.
Yan, dito.
Thank you po. Salamat po.
Kuya, meron pa sa'yo? Sticker? Okay, wag mo na bigay. Pang kalsada na lang natin yan.
Oh, si Madam po.
Brother!
Ay.
Mildred Uy, siya po may-ari nung building po dito.
Hi, hi, hi.
Ah, ikaw po ba?
May investor dito.
Ang galing naman, ano?
<laughs> Thank you, thank you.
Mm. Libre ang L T O, ano?
Mm, opo, opo. Kami lang yung nagsiserve ng mga emission, gano'n.
Mm. Oh.
Mm.
Ay, ito, kanya nyo din.
Yes po.
Commercial naman yan.
Oo. Mm. May, may school po, may ano, may field tech, may TESDA.
Ay, okay. Mm. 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 Okay.
Buti napunta po kayo dito. Napa, ano.
Eh, may inassist lang.
Mm, saan kayo galing yan?
Kuya Jerry, padala mo na lang.
Sa Manila pa po.
Wala talaga tayong dalang
Cavite po.
Ah, Cavite, ang layo ah.
marami.
Sige. Thank you. Inabot lang kami ng ulan habang natakbo.
Nagparehistro po kasi ako ngayon.
Pero di siya, parang nakita ko dito sa ano ah.
Dala-dala mo talaga yan.
Thank you po.
Yes po.
Madam, salamat sa offer. Pero kami po ay sa sunod po.
Ay, sa susunod, pag kayo, ano, na may panahon, ha?
Brother Ed, mm, salamat po.
Ah, sige.
Kuya, thank you.
At uh, habang hindi umuulan, at tumatakbo kami, inabot ng ulan.
Ingat, ingat, ingat kayo ha.
Mm, wala kayong raincoat?
Eh, naghahanap ball kami, sir. Meron, eh kami, pag umulan, diretso na.
Sanay, sanay kami, ma'am. Ano po kami, waterproof.
Hindi, pag tumatakbo kami at umulan, diretso na yun.
So, dire-diretso na.
Was, rider po.
Oh. Ha? Sige. Ayos.
Nakuha mo na yung license mo.
Yung, oh, nasa iyo na. Sige. Mm.
Brother, ingat. Tawag lang sa office eh.
Multa tayong limang libo, multa sila ng seventeen thousand pesos. <laughs> Di ba? No? Sige. Ingat, brother. Madam, salamat sa offer.
Okay.
Huwag kang pagala-gala, baka ma-snatch ang belt mo.
Ay, <laughs> okay. Mga to para.
Ah, ingat po.
Ingat, kuya. Maulan na. Baka hindi na
Sir.